Hello mga mare, pare! Kung kayo'y may sari-sari store o isang munting tindahan sa inyong bahay, for sure alam na alam nyo na ang gagawin pag Friday. Sabi nga nila, palengke day. Pero sa iba naman ay depende sa araw kung kailan nila gustong mamili o mag-stock ng kanilang mga paninda. Pero kung nagkataon lang talagang Friday ngayon, kaya mag-i-stock tayo o mamamalengke tayong palagay sa tindahan. Tara, samahan niyo ako, pero short video lang to, kaya magkukwento na lang ako sa inyo o magbibigay ng tips para naman humaba ang ating kwentuhan. Isa ba kayo sa mga namamalengke na may dalang listahan? Naku, kung alam nyo lang, ako, mamamalengke ako sa bahay, may nakalista ako. Pero iiwan ko rin sa bahay. Pero mali daw yun. Dapat kung naglista ka, dapat dala mo ang listahan mo. Para sure ang bibilhin mo, wala kang makakalimutan. At syempre, kung ano lang yung nakalista sa listahan mo, yun lang ang bibilhin mo para iwas overbuying tayo. Kasi nga, nakabudget tayo mga mare pare, bawal kumuha ng wala sa listahan. Kung talagang may negosyo ka, huwag mong gagawin yun. Kasi nga, pag kumuha ka ng wala sa listahan o kumuha ka ng hindi naman fast-moving na products na hindi naman nabibili sa tindahan ninyo, for sure may stock din yan. Kaya kailangan maglista ka ng mga fast-moving at yun ang iyong kailangan unahin. Huwag mong uunahin ang hindi naman dapat unahin. Alam mo na yan. Yun lang. Ingat, salamat. Sana ay nag-enjoy po kayo sa panonood ng video ko. Suportahan nyo naman po. Please like and follow and share nyo na po. Salamat! Thank you, Lord. Bukas po ulit ha. Salamat po. God bless sa lahat.